Oh. Oo. Oh, sasalita ka pa, dali. Dali, usap pa tayo, usap. Dali. Oh.
Pangit naman yung tao mo. Sino ba yan?
Oh. Oh, ago. Oh, Chuya, nagoy na yan. Oh. Oh, ano? Saan ka ba nakahiga? Kumot ni tita? Kumot ba ni tita yan? O kumot ni Lola? Ay, kumot ni Lola yan eh. No. Oh. Oh, Chuya. Oh. Oh, huwag mo subo yung kamay mo. Oh, Chuya. Oh. Oh. Go. Ano yan? Gusto mo lagi may kausap. Oo. Gusto lagi may kausap, baby. Mm. Oo. Galit na.
Utot na naman, oh!
Nagalit na.
May utot ng utot, oh.
Nagalit na. <laughs> Galit na.
Ang baho, oh.
Amoy mo yung utot ni Kuya, baho? Ha?
May ka utot mo? Oh?
Oo. Amoy mo ba yung utot ni Kuya, baho? Ha?
Bakit ka utot ng utot? Sakit ba tiyan mo? Ha?
Kay! Utot ka ba, baho?
Sagot ka ni ma, utot ka ba mabaho? Anong utot mo? Malakas, mahina? Ha?
Alam niya, binibidyo siya eh, oh. Ayaw tumingin, eh, oh. Siya na. Ayaw mo pa, ayaw mo.
Sino na, umiyak na.
Tama. Iyak na, oh.
Kakabagal niyang gabi na.